Yan guys, at si Papa po ay namana po sila doon sa ano, sa pandan. Yan po ang nahuli nila. May isda. Yan. Tapos may dalawang buktit. Tapos ano pa pang tawag na dito?
Ha?
Hindi sa alimango yun ah.
Banal ang tawag ko diyan.
Banal.
Alimango. Malaki yan.
Kasi ano na ito? Ito na
Manala. Ito, octopus.
<laughs> Tapos yung isang manala pong nahuli. Oh, may mahabang ina.
Ah, ayan eh. Kalasa, ayan, maliit.
Sari-sari. Ito na ito Papa talaga isa pananay niya. Malaki yan eh.
Oo. Aba, Tito Nel niya may pinanay do. Ay, tatlo. Ay, dadalawa na nasa bayan.
Napakalaki po nitong isda.
Alis na yata.
Tapos ito isa. Ganda naman talaga din han eh, pag may tanim ang palayanan, oh. Green na green ang kwan ah. Pag iyan po ay nahinog na ay masama na naman yung palayanan. Yan guys, tayo po ay mangunguha po ng bilukaw. Papakita ko po sa inyo yung puno. At dati po ay may nag-comment sa akin na hindi ko daw po pinapakita yung puno ng bilukaw. Ganito po siya. Yan. Ito po ay napakaasim. Kasing asim po ng kilikili na yan.
Kupol.
Hindi po kukunin. Buti po dito at mababa ang ano, ang bilukaw. Doon po sa isa po namin huling ano, yung sobrang taas. Uy, may karamag. Tapos po tayo ay manghihingi na rin po ng ano, ng katmon at papakuha po si Lola po. Yan, at kami po ni Dennis Alitan po pagkuha ng ano, ng bilukaw. Den, harap muna. Kaganda-ganda ay humarap. Eme, ayaw humarap. <laughs> Talaga rin ako. Umikot na nga ako. Ayaw pang humarap. Diana. <laughs> Diana. <laughs> Kaganda-ganda. Uy, ayan, may karamag.
Hindi ako puno ah.
Karag, oh, may karagay si Dani. Sa tayo naman po ay kukuha ng katmon. Ayan po. Madami pong bunga. Ay kaso po yung iba po ay maliliit pa. Ayun oh, ang laki po sa taas. Kasi hindi mo naabot. <laughs> Go, Dayan. Sukso. <laughs> Pag si Dayan po nahulog din sa may palisdaan. Dami isdahan eh. Oh. Uy, talagang kasama naman yung ano, dahon. Oh guys, ang dami isda po dito. Oh. Palisdaan po yan ni Tita Dina. Ang isda po din ay yung tilapia ang kulay ano. Kulay orange po ata yun. Alin?
Golden.
Ano yun?
Pwede ata?
Oo, yan.
Opo.
Ayan guys. Bito Dayan. Eh, yung gusto po talaga ni Dayan si Dayan ay mahulog din sa ano, sa palisdaan. Pwede naman po yung bayto ah. Bayan ah. Ay awan baga kay Dayan at yun talaga ang gustong abutin.
Huwag na, baka mahulog.
<laughs> Paano ba oo, tingnan mo nga.
Ito, ito, oh, ito.
Oo, yan nga. Talagang gusto mo lang yung mahuhulog ka. And guys, at ano po ah, beto na po yung amin nakuha ang bilukaw, tapos po itong ano ah, katmon. At ngayon po naman ay sunod po namin gagawin ni Dayan, ay kami daw po ay bibili ng ice cream. At si Dayan po hindi po yan sasama kung hindi po ano ah, kung wala pong upa. <laughs> Upa po na yan ay ano, cornetto. Kaya po yung sumama sa akin. Weh!
Sabi mo, ay, ice cream.
Ay, guys, dahil po walang cornetto, ay, ang aming po na lang binili ay cup noodles. Dayan! <laughs> Yan. Model po yan ng cup noodles. Sayang, wala pong cornetto. Nakakasura. Si Dayan po man din ay gusto ice cream. Eh, ganda naman ni Dayan. Yan, guys, naglalagay na po ng mantika at igigisa na po yung buktit. Na may ano, bilukaw. Tapos dito na po sa kabila ay magsisigang naman po ng isda. Yung huli po kagabi. Yan, ito po yung isisigang. Yan guys, at bito na po pala yung buktit. Tinanggalan na po yan ng mga tinik-tinik. Yan, kay Papa po, hinahati-hati po niya. Tapos dito na naman po yung bilukaw. Ay na pong kuno, niwahin. Mataba.
Oo, ang taba kalaki.
Nilagay na po yung luya. Yan, lalagay na po yung bawang, tapos po sibuyas. Napakalaki po ng sibuyas. Tapos po yan, nalagay na rin po yung luya. Para po matanggal yung langsa ng ating buktit.
Yan guys, nilagyan po ng asin. Yan, pasensya na po, dalawa po ang niluluto kaya po yan. <laughs> Yan guys, nalagyan na po yung ating isdang balawis. Yan. Lahat mo na yan. Char. <laughs> Oh, binilang ni Mama. <laughs> Binibilang po, binilang na. Oh.
Walo.
Wow!
Oh, ito ay Dalawa.
Walo. Lagyan po natin ng asin. Yan, lagyan na po natin yung buktit. Iyo. Napakataba. Yan, halo-haloin po muna natin. Takpi. <laughs> Nilalagay na po yung katmon at para po maasim-asim. At ng pagkahigop po ay napakaantak. <laughs> Guys, lagyan na po natin ng tubig at pinakang sabaw niya. Yan, at haluin po muna ulit. Yan guys, luto na po yung ating sinigang. Iyo. Sarap nito, maasim-asim.
May hindi ako nailagay.
Sili. Tapos ito naman po yung ating ginisang buktit, oh. Iyo. Yan guys, lalagay na po yung pang-asim na bilukaw. Yan. Ito isa pa rin po maasim-asim at napakadami po ng bilukaw, oh.
Hindi ko ito ilalahat.
<laughs> Hindi daw po ilalahat at talagang yan eh. Durong asim po talaga. <laughs> Kainin na lang.
<laughs>
Ito na rin po yung ating ginisang buktit na may bilukaw. Yan. Si Diana Tuna.
Kakain ako ng kanin. Sinisilip pa naman ni Diana kung kaparami ng kanin.
<laughs> Lagi na sinisilip ni Dayan.
<laughs>
Yan guys, kain po tayo at si Mama po'y paspas na pagpapak ng isda. Siya daw po ay hindi po magkakanin.
Tama na sa akin ganyan.
Hindi daw magkakanin si Mama. Uy! Isa po yan.
Kung nakatatlong kain na ito. Pang-apat na ito.
Oo.
Pang-apat na daw po hindi ang kain. Pero hindi tumataba.
Ganito lang naman ang kanin ko.
Nagda-diet din po yan.
Tapos, pag ako nakakaramdam ng gutom, may kakain. Pangatlo ba? Parang hindi pa
Panglima siguro. <laughs> Oh, hindi na alam ni Dian kung nakailang kain na siya.
Panglima na nga ata ito.
Oo.
Kumain din ako kanina eh. Bago ka dumating.
Eh.
Hindi ko alam kung pang-apat, panglima. Ilan ba kayo nandun?
Dapat lang ginagawa eh. Kada isang pinggan mo, hindi mo naliligpitan. Sasalansan mo lang ang sasalansan. Para alam mo kung ilang kain ka na.
Paliligpit ko lang na dun ah. Tapos ko lang. Tapos ko ba?
Aha, ako nagligpit ay. Dalawang ligpit ako pinggan.
Oh, hindi ako may kain. May kawan na yan. Nagligpit ako.
Pinggan, pinggan.
Yung sa kay Tonton, baka. Yung ganito.
Ibig sabihin, pinagpinggan mo si Tonton. Alak mo dito ang ganito yung ginagat ah.
Ha? Pwede naman.
Diba? Lagi na
Ay, I forgot.
Tubig.
Forgot mo. Tayo, tubig din. Baso pala. Tama sila. Ano ito?
Si Dian po hindi arin nang walang kalapit na tubig.
Ba, malaki ang subo, siyempre nahirinan.
<laughs>
Pag malaki ang subo at hindi ka mahirinan.
Sanay na ako may tubig lagi nakaharap pag nakain.
Wahim. Napapakindat ako sa asim ng ano.
Parang nakatikim na ako na ito.
Ah, ito nakakatawa ng Diana. Dito ba di pag nakuha ng isda ng ano ay?
Sa may pandan.
Yung baka yung sa Mabini. Sa mga mama.
Hindi ko nga alam.
Sa mga ganyan din.
Uy. Shh, alis dito. Kasi diyan nagkakunti ang magiging timot na yan at tinay. Kung tama hipon.
Ganda ka na isda. Nabaligtad ka na. Ay,
Magpalit ka ng ngipin o at buo.
Dahil kay kumapit na sa lamesa <laughs> tayo kay paghigop ni Mami madala.
Tama na sa akin kahit kulang-kulang yung ngipin ko.
Kulang-kulang.
Bungol na. Pabunot naman ako dalawang beses. Oh my God. Hindi na ako makakatikim ng mga ganito.
Aba.
Padala mo na lang ako dito. Gusto ko yung, ano, yung hipon no, sa bundok.
Okay, amin na lang ang Oy.
Mountain shrimps.
Uy, apipicturean na namin at saka papadala namin sa
Oo,
Ay, masama. Ayan.
Padala sa Messenger lang yung picture.
Ay, hindi ko nasising.
Papadala lang pala eh. Doon na lang.
Ay, padala nga yun sa Messenger ay.
Gusto ko sa personal, papadala.
Ganda nga isip mo dahil.
O kaya minanok.
Minanok daw.
Ito, masarap eh.
Minanok na mama.
Ito. Ay, sarap eh.
Mag-stock ka doon ng noodles. At yan, alam mo lang lutuin noodles.
Hoy, meron lang mag-fried chicken.
Saka itlog.
Yung ano, yung kuwan, yung pancit canton na lalagyan ng itlog.
Alam niyo din ay ginitla na buo ang kon ah.
Luya.
Luya.
Tapos ay kon ah.
Kinakain naman nila ito yung luya.
Para pag mamabilisan, di ikaw ay pagkagising mo, late ka na. Asin ang ulam.
Oo.
Mas mabilis yun.
Di magkukuha
Bibili tayo sa bubuin pag papadala ng isang sako.
Ayoko. Magtitimpla na lang ako ng kuwan.
Kala ko sabi mo, sabi mo ilalako ko na lang.
Ng gatas or Milo.
<laughs> Ah, ilalako na. Punta ko doon sa ano, sa inyong school ay magtitinda ko ng asin.
Mapang ano yung asin. Mapang sausaw sa mangga. Ay, pwede pa. Pag may mangga. Ay, pag kayo papadala ng asin, padala din kayo ng mangga.
Ba?
Para 3 in, para 2 in 1, di ba? Busog na kaagad ako. Ba't ganun eh?
Kung nakakain ng lima.
Gutom po nga ako kanina. Napagod ako paglalakad.
Oo ah.
Napagod daw siya paghahagilap ng kanyang parcel.
Aba.
<laughs> Nanaligaw.
Pero mo kita, kami lampas dun kala Charmel. Tapos kami napunta dun sa ano. O kami bumalik din. Ano?
At di si Pamandin ay didiretso pa dun sa ano, sa dulo.
<laughs>
Ayaw magtanong dun sa kana Ma'am Dulce.
Ang dulce.
Nakakahiya.
Sabi ko, pinakita na yung picture sa akin. Sabi ko, yan man din. Tingnan mo style. Kung hindi pa si Marvin nagtawag, tinawag doon sa kabila.
Hindi ko nakita.
<laughs>
Hindi ko nakita.
Ba't di ka kilala?
Ha? Ano?
Dalawa-dalawa, antayan, kumbalisera. Dapat talagyan mo pala ng panggitna.
Di, ano? Nag-deliver na nga dito eh.
May purok yun.
May purok ayun gumamela eh.
Ay, bakit?
Ay, doon diretso. Abay, aw eh. Nakalagay na nga yung purok ay.
Purok ay.
Kung ilang isda mo na yan?
Ha? Isa ba?
Kung isa mo lang yan? Pangalawa mo na yan.
Oo.
Hmm?
Isa pa lang ito.
Hindi nga. <laughs>
Isa pa nga. Sino? Oh. Nababaligtad ko nga.
Kung nakadalawa na.
Pangalawa na ata. Ayan eh.
Ito pa din, oh.
Kanina po pa sabi na baliktad, baliktad.
<laughs> Hindi ba no kay mama? Parang ay tintiyan, hindi mo kinakain. Hindi ako mama.
Oh, kita, ina ano, ang pait.
Oh.
Kay Papa.
Ano, kaya yung sa akin.
Ayoko. Ayoko dito.
Ayaw naman. <laughs> Nakadalibero si Dan, kaya ayaw bigay kay Papa.
Hindi.
Pati sinipsip ni Dan ay.
Uy, nakita naman.
Ano din, oh. Huwag ka din, ah.
Yung I'm on diet.
Wala naman siya.
Nabusog na ako ng kaano, sabaw kahigop.
Sarap bukas ng kapanasan. Ah, dapat pala may itlog tayong binili.
Bumili ka.
Talis ba ka niyo?
Ano? Ano ba ito? Mga ngala-ngala.
Ha?
Hindi natin dito yung dinuduwa.
Ha?
Hindi natin dito. Parang may nakita ko. Tumitilapon ay.
Iya, tumitilapon. <laughs> Sa lumanding.
Sino sa atay, ah?
Ayun.
Nalubog.
Ito. Hmm? Dali, tatalon.
Ay, buhay pa.
Yan, pabalag ko na.
Ano? Luray-luray na yung balat. <laughs>
Ano din, ah? Kumakain ah.
Apa? <laughs> Hindi tayo magkain ng isda.
Ba't ito dapat tinapay?
Ano? Tawa naman tayo ang ating hayop ng pangulam.
Ano, mag-init pa dun sa ating main dessert.
Ano?
Ah. Tapos, <laughs>
Eh,
Mm.
Sa main course. Wow.
Kanina pa din pinaulam ko kay Tonton na yung ano, ulam.
Oh.
Hindi niyo daw pinapakain.
Wala nang kanin.
<laughs> Siya nag-gawa sa kanin, hindi pinakain yung aso.
Nagugutom ako.
Mainam ka pala, Dayan, ay. Kaya pala hindi.
Hindi nga, ipapakain ko na lang ng tinapay. Hindi dalawang isip ako.
<laughs>
Baka hindi kainin.
Kung pinalaman mo yun ang ulam, ay baka ikinain.
Oo nga.
Di ba naman, hindi ko hindi makikita yung palaman.
Yung palaman.
Ay di sa labas mo ilagay.
Laki na. Oo, Dayan.
Tinatanong ko dun, sabi ko, "Tonton, kakain ka?" Hindi nasagot. <laughs>
<laughs> Kinakausap po ni Dayan yung aming aso si Tonton. Hindi daw po sumasagot. Eh, eh.
Nakatingin lang sa akin.
<laughs> Mamaya nga sumagot, eh, kaya baka karipas ng takbo. <laughs>
Sabi ng tiyan ko.
Dayan.
Thank you for watching. Like, comment, and share.